So ito na nga po, uh, nag-research, nag-research po talaga ako, pinagtiyagaan kong hinanap uh, yung patungkol nga po sa pinag-uusapan po natin at uh, pinapahayag ko uh, bilang isang vlogger na katotohanan nga po na kung bakit po napakahirap o mahirap maibaba uh, ng ating Pangulo na yung asin talagang abot kaya na sapat-sapat sa kita ng maralitang tao bumili ng ng bigas na mas mura dahil nga po doon sa uh, panukala o author ni Senadora Cynthia Villar na Rice Tariffication Law. Bagamat hindi lang po nag-iisa, nag-iisa doon si Senadora Villar, sa panahon po ni ano po to eh, ni ano uh, ex-president, former president uh, Duterte. So il, ilan po sila doon eh na sumang-ayon doon sa batas na po yun sa yung Rice Tarif- uh, Tariffication Law. So sina uh, ex uh, Sherwin Gatchalian, Risa, uh, Risa Senadora Risa Hontiveros, uh, Senadora Uh, Leila de Lima, uh, Senadora Grace Poe, as uh, sino pa ba yan sa basahin natin? Si isa rin din po pala si kabinete po ngayon ni ano ni ating Pangulo si Ralph Recto. Uh, yan nga po, at saka si Joel Villanueva, si Senador Joel Villanueva. So ano po sila doon? Sila po yung nagkaisa o pina, uh, sinang-ayunan, yung, yung, yung tamang word, sinang-ayunan po yung uh, panukala o, o uh, batas po ni Senadora Cynthia Villar. So ito po, mapapakinggan po natin sa pahayag po ng uh, ni Usec, Usec Castro ng P S O. Pakinggan, pakikinggan muli natin upang uh, magkaroon tayo ng uh, maliwanag kung bakit napaka at kung bakit mahirap po talaga maipababa yung yung bigas. Dahil uh, as kung Pasko nga, ididiin ko na po kung malaya o kaya maipaba ng abot kaya kung talagang ang maghahawak po dyan sa bigas o sa ekonomiya ng mabilihin kung ang gobyerno natin.
Uh, kumbaga lahat ng kung aakat at aangkat man, man tayo ng mga bigas sa ibang bansa, government to government. So panoorin po natin kung bakit uh, ganun nangyari sa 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 bigas natin na, na mahirap pong maibaba kahit uh, sabihin natin na, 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 ano ko na dati na kahit sinong presidente kung mayroon na talagang batas, kaya napaka kaya napaka-importante yung batas. Dapat kung ano talaga, eh, yun talaga yung ano ng trabaho ng mga senador eh, senador, congressman. So as possible sana eh, uh, mag, uh, mayroon talagang uh, isang senador o pumili tayo ng senador na yun talaga yung passion, compassion na talaga sa, well, sabihin natin na walang mayaman, walang mahirap. So makikita po natin dito kung paano, kung sino po yung uh, halos o halos na, na, naka, nakinabang dito sa Rice Tariffication Law na to. So pakinggan po natin ang pahayag po ni Usec Claire. So, eto na guys, pakinggan po natin.
To trade, trade rice.
Ito na.
Diba?
Panoorin natin, pakinggan po natin.
So, sino napoproteksyonan dito? Totoo bang taong bayan na napoproteksyonan dito? O yung mga importers? Tanong natin, may kilala ba si Senator Villar na importer na pwedeng makinabang dito? Nagtatanong lang tayo. Nagtatanong lang tayo. Mga media, hindi ko alam kung alam niyo to, pero nagtatanong tayo. Di ba? May napoproteksyonan ba? Ha? Di ba? O, ito. So, kumbaga, yung sinabi ko kanina, hindi yun luma. Ay, hindi yun bago. Ha? Yan, Senator Villar on Sunday opposed, ha, the proposal of the House of Representatives. Oh, House of Representatives pala, ba't gustong ibalik eh. Ganyan din yung admin. Yung gobyerno, yung, yung administrasyon ni P B B M. Ha? To restore, sorry, to restore the power of the N F A to directly import and sell rice. Oh, ano sabi ni Senator Villar? I don't want to give it to N F A. Ay, parang siya yung gobyerno. I don't want. Parang, bakit? Ba't ayaw mo? Ikaw lang may ayaw. Hinarang mo. Yun ba yun, mga ri- Hinarang ba niya? Is that the right word? Kasi I don't want to give it to N F A. Oh, if the president wants it, he should just be given special power. Paano? Nasa kamay niyo nga pagbago dito, pag-amend. Ba't mo tuturo ang Pangulo?
You have already the opportunity. Okay na yung house, hinarang mo lang.
So mga kababayan ko sa panig ng mundo, kayo na na po ang uh, umintindi, umunawa at mag- mag-analyze sa batas na to.
Bakit? Nakabuti ba? Tanong lang natin mga kakri, nakabuti ba na si Senator Cynthia Villar ang chairman ng Committee on Agriculture?
Kung pantay ba sa yung batas na to sa pagdating sa bigas.
Mayroon ba mga batas na sana nandiyan dyan pero hindi na ipasa? Tanong ko lang yon ha?
So, ito nga.
Kasi yung Land Use Act hanggang ngayon,
Unawain natin maigi
wala.
sa pahayag po ni Usec Claire Castro.
Eh, ang Land Use Act, ano to eh? Ano, I do, I don't want to give it to N F A. O, di ba? Talagang, ako ayoko. Parang ganoon eh. Ako ayoko ha, ayoko ibalik. Hmm. Tapos hinamon niya pa yung Pangulo. Pulong si P B B M. Ha? If the President wants it, gusto nga sana eh, para ma-stabilize yung presyo. Pero hinarang si Cynthia Villar. If the President wants it, he should just be given special power. Ha? Uh, the mandate should just be placed under the office of the President. How? Yung batas nasa kamay nyo eh. I-amend mo.
At least nalin nalinawagan tayo sa kung bakit nahirap na talagang maibaba yung bigas.
I-amend nyo. Ano ba ang naitulong ni Senator Villar sa pagbaba ng presyo ng bigas
Sana na, kaya ito, na, nawa naintindihan na natin lahat.
sa mga magsasaka? O sabi niya, I'm worried, siya talaga ah, I'm worried about giving the mandate back to N F A.
Naunawa na, naunawaan natin lahat.
Talagang siya yung nag-decide, no? Ay, kaya hindi ko natin maituturo sa iba kasi siya yung humadlang lang. I have not seen its sincerity. Sincerity nino? Tao? O titanggalin mo, patanggal mo. Kung wala kang nakikitang sinseridad ng N F A, bakit yung power ang tinanggal? It has not proven itself to be taking care of the welfare of the rice farmers and the consumers. Tingnan niyo. Diba? So, anong meron dito? Ba't ayaw niyang hayaan ang gobyerno mag-import?
So, naunawaan po natin at narinig ang pahayag ng uh, Undersecretary ng P S O, si Attorney Usec Castro, kung bakit po nagkaganon at, nag, at naging ganon po ang uh, ang bigas na mahirap maipababa. So ngayon, ating dalangin, uh, at, at, ating pagkaisahan o ating, ako'y isa rin nananawagan po sa, sa inyo, sa lahat po ng panig ng mundo na mayroong Pilipino, Uh, napakalaking tulong na po na ipanalangin natin, pagdasal natin na patuloy na magkaroon, ah, patuloy na bigyan ng karunungan, kaalaman, wisdom, knowledge ang ating Pangulo upang magampanan niya ang, ang kanyang tungkulin sa sa naman saan anuman aspeto ng kanyang panunungkulan. So yan po, ipag-pray natin ang ating Pangulo na si President uh, B B M na siya'y maging patas o maging masigasig pa po, maipatupad niya po ang batas na ma-renew yung batas o may mai ma, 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 magkaroon pa ng power ang batas sa kapangyarihan na mag-angkat ang gobyerno natin ng sa N F A na ang bigas ay mas mais, ma, maibalik sa kanilang maibalik sa kamay ng ating gobyerno ang pag-aangkat ng bigas upang ito'y patuloy na po na bumaba at maramdaman po natin. So sa lahat po ng saan man ng panig ng mundo, mabuhay po kayo lahat, mabuhay po tayong lahat, at mabuhay ang bagong Pilipinas.